Ayan, tulo-tulo ka. Sige. Oh, terno pa tayo. Tinernohan mo talaga ako, no? No? Ah.
Tayo mag-classmate.
<laughs> Tinernohan niya talaga ako.
Oh, program yun talaga.
Makakala mo, ano to, maintenance.
Kaya nakabansa ko eh. No.
<laughs>
Housekeeping.
Okay, yung mga training na maintenance sa ano, sa SM, ganito yung ano niya. Hindi maintenance ang tawag eh. Yung sa mga CR. Ano ba tawag doon?
Housekeeping nga sinabi ko nga eh.
Hindi, meron tawag doon. Dahil noong araw, hindi pa uso yung mga biday-biday sa SM. Kawawa sa akin yung mga ganun eh. Te, paabot naman ako tabo. Te, may sabon kayo dito. Ano, wala pang biday. Pero ngayon mga SM may mga biday na. Gusto mo pa? Nagbaon ako dalawa eh. Oh. Tatlo.
Ilan na doon?
Wala na, isa na lang.
May baon ka pa?
Oh, dalawa. Yun yung kainin ko. Oh.
Yung pa naman.
<laughs> Yun! Nahulog, gagi.
Gamo talaga eh.
Ay! Ayan na, hulog-hulog na. Pagpagin mo muna. Sauce. Huwag na.
Sige mo, walang palaman.
Kagabi lang, inano ko 43K views, diba? Ayun, pagising ko, 45K na ano. Bawat ano, hundreds, hundreds yung nadadagdag kada oras. Labas mo yung ano, pic mo dyan para 1 million.
Ano, ba't sarado yung aircon mo?
Yung ano, ako nasanggi ko, kaya pala mainit. Ang dami nang nakakatawang ano ngayon eh. Meron naman nagko-content yung ano, <laughs> yung resibo.
Hmm?
Wala naman eh. Ano? Sino ba pinatawid niya yun? <laughs> Uy, meron siyang kuha dun. <laughs> 5, 6. Isipin mo, Jane, no, kung tinutuloy-tuloy ko lang consistent, kagaya ngayon yung pagbablog ko ng 2020, siguro ngayon ang dami-dami ko nung ano, tumigil-tigil kasi ako eh.
Kaya pala.
Bakit?
Eh ano?
Ah, hala.
Ano sa simbahan?
May ano.
Silali mo.
Pang-ibon. <laughs> Gusto mo pa? Huwag ba ganyan ka ng ganyan? Ano elepante mong dumidighay? Abay. Yari ka dyan kay ano. Okay na, no? Goods na.